Guys, welcome sa aming vlog for today. And for today's video, ayan, we are here in Deserto. Deserto na naman. So, ayan, ito ang mga kaguluhan ngayon sa disyerto, guys. <laughs> So, ayan po, guys. Ayan kami ngayon dito sa disyerto. So, keep on watching. Bye! Guys, nag-ano po kami, nag-repack po kami ng pagkain nila, no? So, ito po yung mga pagkain nila dito. Okay. So, sarap-sarap ng pagkain nila. Ayan, ininit po namin. Guys, no, andito tayo ngayon. So, ayan. Okay! Ano kasi? <laughs> Ayan guys, no. Halis sa diri po. Halis sa dirita, dirita, dirita. Dirita, kay nana sa sila, sino sa kayang mga pasahero. So, ayan guys. Grabe ka tsada during a side. Ayan, hi po. So, sa imong makaistorya karon first day nato diri sa koan.
Init pa kaayo, ate, oy.
Oo. Ay, nasa kasakay, mga kasakay. Guys, no, ayan. Ayan po yung buhay namin, guys. Oh, dito kami sa loob. Ayan, guys. Oh.
Yung ganon nila yan?
So, nasa kusina, guys.
Ito lagi natin doon.
Dili, kuan. Oy, puno naman di, oy.
Kaya nga sabi ko sa'yo,
So, kailangan siguro ang ice na lang.
Ibuhos mo doon.
Dili, meron na. Meron na. Full na. Full. Or else what?
Doon sa kabila. Dito sa ano nila, bodega.
Asan ka bodega?
Doon.
May ano ba doon?
Sabi mo meron doon.
Tingnan ko.
Wala ba doon?
Hindi ko alam, ate.
Di ba dati may pinupunta?
So, mo ni ilahang kuan diri, no, pagkainan mga amo. Ayan, guys. Dito din sila. Ito po yung lulutuin ngayon. Ang daming chicken. Ayan, mga ingredients niya. So, dami po mga ano, no? Pagkain po ng mga amo ngayon ang lulutuin. So, ayan.
Mga amo?
Ha?
Umalis?
Estabil.
Ay, Janet, ate ni chicken.
Chicken pa din. Ha?
Ha? Okay.
Debbie, ay kalikilay agrande. Lugar natin. Tulungan na lang matanda.
<laughs> Parang hindi din matanda. Ay.
Matanda. Tulungan.
Akala mo naman hindi din matanda. Lukaret talaga. Huwag mong tanggalin ate. Pagtatanggalin mo ate, para kang na ano. Tanggalin ang salamin.
Masakit din ang ulo ko.
Yun lang din.
Tinanggal ko din, masakit din ulo ko. Ganun din. Sanayin ko lang ba?
Oo. Saan ba yun?
Debbie!
Uy! Wala ba tayong ano dito, Besh?
Masuk, te!
So, nagluto ako ng Indomie, mga langga, no? Dahil sa alaga ko. Sino kalam? Ah, itnan saniya mga rajal. Wala banat. Kam, itnan baad. Ha? Kili-kili?
Panadol, Maria.
Eh. Ishrab Panadol, ishrabin Panadol.
Sa abyad, fi abyad.
Mashallah. Hay taban, miskin. Miskin.
Kudi, kali ana baden siling, siling. Anta ma indi Panadol?
Hara, Maria. Hala, ate. Iba na yung ano mo.
Sakit ang ulo ko.
Inom ka Panadol, Panadol, Panadol. Guys, andito na naman tayo sa ating room for today. <laughs>
Sinabi ko talaga.
Sabihin eh.
Ano ko, Ate Maria, uminom ka na nga ng gamot.
Kasi
Ayan guys, no, waiting, waiting na naman kami ng ano. Ishtaben.
Pag nagtimpla ka, nagdala ka, huwag mong idalawahin.
Mandich! Relax time muna, mga palangga.
But Janet, keep it with you. It's okay if you eat a little bit, but maybe if I want later, I will eat.
Okay.
My water.
Oh, kukunin ko sana sa Biyernes gagamitin.
Ginamit mo na.
So, ayan na sila guys. Oh, nag-ano na sila.
Bakit?
Ayan.
Tumawag ka?
Iba-iba na lang mga ano nila.
Tumawag ka?
Saan?
Tumawag ka sa sweetheart mo.
Guys, ano na ngayon? Gabi na. So, aakyat tayo sa bundok, guys. Nakita niyo ang bundok. So, dito tayo sa likod ng cabin. Yan. Pakita ko sa inyo ang ganda dito, guys, no? Grabe. Ayan. Andun, oh. Okay. Ang ano kasi, ang tawag dito, guys. Ang linis-linis ng ano dito nila. Bundok. Agay! Ayan, di ba? Ang ganda, as in. Oh, nasa ano tayo, kalagitnaan ng ano. Dito tayo, pakita ko sa inyo yung ano. Ayan, oh. Yung buhangin. Diba? Hi! Ya Hanofa ya Habibti! Shtabin ya Hanofa! So, punta tayo dito, guys. Okay. Makikita natin sa baba yung mga cabin ng mga amo. Ayan, oh. Ang ganda, grabe, ang ganda dito. So, pag morning, sobrang ganda. Morning. Gabi na kasi ngayon, busy-busy kasi kami kanina. Kaya, hindi ako naka-video. Hi, guys! Dito tayo banda kasi nga may ano dyan. Ha?
Anong meron dyan?
Wala. Andun sila, oh.
Ah, meron din sila doon, oh.
Okay, dito tayo. Ayan. Oh. Ngit-ngit man.
Marami, oh. Kanya-kanya, oh.
Kaya nga. So, ayan, oh. Pakita natin sa inyo, guys. Guys, paggabi. Makikita ninyo paggabi. Ayan, sobrang ganda. As in, kaganda, guys. Ah, mang planta. Ah, diha, di ko magkakitaan. Planta. Ah, oo. Yan po yung... Agoy, nabasa man ko. Oy, ya Rabbi. Petrol nila. Oo.
Yan yung negosyo nila.
Ito yung negosyo nila dito, guys. Oh, wait lang, be. Di man kayo kuan langga kay ngit-ngit na manggod. So muna siya ilang planta diri, no. Oh.
Oo, kung may makikita kayong usok, magabi na kasi. So, yan po yung view ng cabin dyan. Ayan, wow, ang ganda langga. Ayan, sobrang, ano, sobrang ganda mga langga ng cabin dito. Yan po yung ano niya mga langga. So, lahat yan makikita ninyo. Yan ang cabin. Ayan, ayan. Ayan dyan. Sa mga amo namin yan dyan. Grabe katsada, no? So, gabi na ngayon kasi ang ganda kasi ng ano, hangin. Dito lang kami. Ang dami din pala ditong mga tao na nag-aano. Sobrang ganda dito as in. Nakaka-amaze ang view dito. Naam.
Real money.
Ha?
Give me real money. Real, real. Money, money. Real.
I don't have a 50.
Oh.
Oh no. I don't have. So, kailangan kong kunan dito guys. Na tayo mga langga, no? Dahil yung ano natin, chinilas natin, ayan. Puro na buhangin. So, kailangan na natin bumaba. Ayan, mga palangga. Ano yun doon? Banda. Meron ako nakita. Balay doon, oh. Ano? Parang, ano yun? <laughs> Sino yun? Oh, di ba? Oh, nagmamay-ari ng cabin, oh, di ba? Ay! Nagmamay-ari ng coffee. <laughs> Yan yung buhay natin dito sa disyerto, no? Sobra talagang, ano guys, nakakatuwa din. Ikot tayo. Iikot tayo dito guys para makita natin kung ano talaga buhay natin dito sa disyerto. Slide lang yung mga bata doon at saka naglalaro po sila. So, tayo sa ating room. Saan ka nakakuha dyan?
Shunu name mal inti fi bibi? Ha? Lulwa? Shunu name your madam? Ha?
Saan ba tayo nagkita nito sa...
Naalala mo din?
Lahat ng pamilya nagkakaaway, nagkakalabuan. Pero at the end of the day, in God's time, siya na rin ang bahala mag-aayos. Kaya, on my end, and kasama na rin po kayo doon, madlang people. So I really thank you. Thank you everyone for the support and love. At least sa lahat na nangyari. But I just wanna say, Vice,
Langga ka. Okay. Thank you. Please.